one fifty L. Yun, pasok! Ulit, ulit. So yan, kailangan bumelo ka malayo. Wala helmet. Galing! Galing! Safe! Safe! Safe na yan. Sa akin, tumbling eh.
Parang bagong gawa lang dito.
Eh, sige, sige, sige.
Hello!
Ah, pampo.
<laughs> Mas maganda yung video ko dyan.
Oh. Ulit.
<laughs> Sulit na naman. Sulit na naman. Oh, ito yung mga paparazzi.
Jason! Jason! Jason!
Alright. Yun. Safe.
Patakan nyo na. Tabi dyan eh.
Mga, mga paparazzi. <laughs> So, hindi ko maahon. Takinan nyo. <laughs> Tatlong take ba? Apat? Fiesta. Hindi, Marco na ano. Bautista.
Mataas.
<laughs> Woo!
King! Wala stall boboy dyan sa baba?
Ganda, no? Ganda ng ruta, no, pre?
Stall boboy, wala na? Stall... Wala nang stall boboy, oh.
Ulit, ulit.
Ikot kaya ako sa kabila.
Ang motor. <laughs> Alright. What's up, my friend? <laughs>
Sarap!
Tumayo no.
Yan na nga!
Tara na't dumayo at lumayo tayo sa nakakalasong paligid, magulo, mapano rin ang mundo at mapanghusga.